Welcome po sa ating My Farm Project. Dahil sa free range ang napili naming pamamaraan ng pag-aalaga ng mga native chicken, ay mahalaga ang available space na nasa paligid. Ganun din ang sikat ng araw. Napakahalaga rin na mabigyan namin ng sapat na sikat ng araw yung aming mga alagang mga native chicken. At dahil sa maraming puno at maraming mga damuhang bahagi dito sa aming paligid, challenge ang pagbibigay ng mga additional na space sa aming mga alagang native chicken. Kaya ang isa sa mga naging paraan namin ay itali itong aming native boar na pinapalaki sa paligid para hawanin niya yung mga damo-damo at maklear para dito sa aming mga native chicken. Dahil sa araw-araw siyang tinatali at naghahawan ng mga damo ay ito na yung espasyo na libre na, bukas na para sa aming mga native chicken. Ang kagandahan nito ay hindi na nahirapan yung aking tatay na magmano-mano na maghawan para may magalaan ang aming mga native chicken. Yung aming native boar na ang uh, humawan. At dahil sa nakakagala yung aming mga manok ay libre silang maghanap ng sarili nilang pagkain. Minsan nga nakikiagaw pa sila dito sa bagong lutong pagkain ng mga baboy. At dahil sa pagiging free range nila ay masisigla itong aming mga alagang mga manok. Yung nahawa ng aming native boar ay malaking karagdagan dito sa available space na dating nilinisan ni Papa dito sa paligid ng aming uh, mga native pigs. Malaking karagdagan yung nagawa niya para dito sa aming mga native chicken. Salamat po sa inyong panonood ng video na ito hanggang sa muli mga tagapanood ng ating My Farm Project channel. Salamat po sa inyong lahat.